Magandang araw mga tol, K O Boxing to, kamusta? Boxing news updates ng mga laban na gaganapin doon sa bansang Japan. Panoorin ng video ito mga tol.
Melvin Jerusalem ang kaisa-isa nating world champion sa mundo ng boxing, lumapag na nga doon sa Japan kasama ang isa pang kababayan natin na si K J Cataraja. Nandoon nga sila ngayon sa Japan para mag-training at mag-prepare sa paparating nilang laban. Samantala mga tol, nagharap na rin ng W B A Super Flyweight Champion na si Kazuto Ioka ng Japan at itong si Daniel Montiel Martinez ng Argentina. Maglalaban sila para i-unify ang I B F at W B A Super Flyweight World Title. Ito ay magaganap sa July seven kasalukuyang taon. May kartada ang Argentinian na si Fernando Martinez na sixteen wins, wala pang talo with nine knockouts. Habang ang Japanese na si Kazuto Ioka ay may kartadang thirty-one wins with two losses, one draw with sixteen knockouts. Siyempre, bago yan mga tol, magaganap muna ang Undisputed Super Bantamweight World Championship sa pagitan ni Luis Pantera Nery at ang The Monster na si Naoya Inoue sa Mayo sais na mga tol. Siyempre, kailangan nating abangan to mga tol dahil lalaban ng ating pambato na si Bryl Bayogos. Makakalaban nga ni Bryl Bayogos ang Ireland fighter na si T J Doheny. Itong si T J Doheny mga tol ay minamanage din ng, uh, M P Promotion President na si Sean Gibbons. Maraming ang nagsasabi mga tol na ipapakain lang daw ni, uh, Sean Gibbons itong si Bryl Bayogos sa alaga niyang si T J Doheny. Pero para sa akin mga tol, maaaring tama nga ang iniisip nyo, pero napakalaking opportunity nito para sa ating kababayan na si Bryl Bayogos para ipakita at ma-showcase sa buong mundo ang kanyang talento sa mundo ng palakasan. Medyo may edad na rin naman itong si T J Doheny mga tol dahil thirty-seven years old na. Sa boxing naman, basta maganda ang kondisyon, eh, maaaring maka-upset. Hanggang dito na lang mga tol, maraming salamat sa panonood.